Duday, eto tignan mo, tinapay tas lulutuin pa.
Luto na nga, di ba?
Kaya nga, pwede na nga niya kainin yan eh, pero siguro gusto niya mas pasarapin. Ila, parang Delight o Yakult ano.
Ano yan, Mga juice?
bubuhos. Juice nga yan. Sarap po.
Something?
Masarap na, baka mas pasasarapin pa niya. Tingnan natin guys kung masasarap to, tas i-comment nyo kung feeling nyo masarap o hindi masarap. I-comment nyo guys ha. Okay.
Ano ko lang, feel ko, kalokohan na naman.
Tingnan mo nga, kalokohan nga oh.
<laughs> Pinagagawa mo, tanggalin mo muna yung takip.
<laughs>
Umiinit yung ulo ko sa'yo ah.
Nagtitrip. Nagtitrip. Kaya pala ganito yung ginagawa, nagtitrip.
Alam mo, mas mainit pa yung dugo ko sa'yo kaysa sa panahon ngayon.
Ang init na ng panahon, pinapainit mo pa yung ulo namin. Ha? Ano yan?
Dark chocolate.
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 Chocolate. Ala, nasira. Ayan kasi.
Yan, deserve.
Biniyak na lang. Ewan ko dito kung ano yung trip na naman nito, guys.
Katamaran kasi.
Uy, nagkulay chocolate. Okay, kahinaan yung chocolate. <laughs> Ayun, oo. Ha?
Ano yan,
Margarine, ba't nakalagay dyan? Tas ipipisik na ayaw, ayaw.
Naiinis talaga yung ulo ko sa'yo.
<laughs> Ayaw masala. Hindi naman kasi sinasala yan, bossing.
Naiinit talaga yung ulo ko sa'yo.
Anong pinagagagawa mo, boss?
Alam mo kung nandito ko lang talaga.
Ano, nakotongan mo na siya?
Mm-mm.
<laughs> Oh, tapos nilipat sa lalagyanan na iba.
Bibisita ko dito, mas pinapainit pa yung ulo.
Sana dyan mo na lang nirekta. Oh, tas mekos-mekos.
Sasapakin ko na talaga to eh.
<laughs> Papakainit naman ang ulo mo, boss. Kalma, kalma. Na-high blood ka. <laughs> Parang gagawa siya ng loaf. Oh, i-steam.
Ano yun?
Yung parang tinapay na binake. Oh, ayun oh. Parang i-steam lang yan.
Binake?
Maya-maya konti, okay na yan. Oh, di ba?
Natulaw lang eh.
Hindi ah, titigas yan ng konti. Oh, tas ano, pinreezer. Pinreezer sa oven.
Hindi yan.
<laughs>
Hindi yan freezer.
Oven nga, pinreezer sa oven. Yan oh, uy, okay na. Mukhang okay na may ginawa niya, pero di ko pa rin maintindihan kung ba't niya ginawa yan.
Dapat inayos mo na lang. Bibisi talaga ako sa'yo.
Ah, sige, ikaw na daw gumawa. <laughs>
Akin nga, ako nagagawa.
Ayun oh, ano, mukhang masarap naman oh.
Mukhang masarap.
Wow.
Kalokohan naman yung ginagawa.
Oo nga, yung process niya, puro kalokohan, no? Puro kalokohan ba, guys? Ano sa tingin niyo? Puro kalokohan ba yung process? Gawa na, tas i-blender!
Nabibisita ko dito.
<laughs> Gawa na, tas binlender pa.
Pag talaga nandito ka, tamo.
Ala, lakas ng tama mo, bossing.
Uuwi ka dyan, may 10 pasa.
<laughs> Binlender naman, ginawang juice. Oh, masarap naman yan ah.
Sarap.
Oh.
Masarap yan, te.
Masarap oh, parang ipot. <laughs> Okay, ayun oh, binigay niya na. Oh, okay naman ah.
Anong klaseng pagluto yan?
Oh.
Ginawang juice may margarine?
Oo nga eh. Ano magi-grade mo dyan? Sige.
0.
0. <laughs> Kaya guys, i-comment nyo na din yung grade nyo. Okay, bye!